Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay katanungan mula naman kay Christine. Attorney, gusto kong malaman kung pwedeng bawiin o ipakansila ang deed of sale kahit na ito ay notarized na. Maraming salamat, Attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating topic. Pwede bang bawiin ang deed of sale kahit na ito ay notarized na? Ang isang deed of sale ay maaaring bawiin kung ang dalawang partido sa deed of sale, ito yung buyer at seller, ay boluntaryong ipakansila ang nasabing document. Maaari silang pumunta sa abogado at magpagawa ng kasulatan na sila ay boluntaryong nagkasundo na kinakansila na nila ang deed of sale. Dahil ang bayad ay ibinigay na sa nagbenta, dapat na isama sa kasulatan at sasabihin na ang perang ibinayad ay ibinalik na sa buyer at ang buyer naman ay gumawa ng acknowledgement na ibinalik na sa kanya ang bayad. Kung meron pang mga bagay na ibinigay sa buyer tulad ng titulo ng lupa, dapat na ilagay din sa document na ibinalik na rin ito. At isa sa mga pinakaimportante na dapat hindi makalimutan ay dapat na ipanotarized ang kasunduan. Hindi kailangan na ang abogadong nagnotaryo sa deed of sale ay siya rin ang magnotaryo sa cancellation ng deed of sale. Kahit sinong notary public ay maaaring mag-prepare at magnotaryo ng dokumento. Paano kung ayaw ng buyer na ipakansila ang deed of sale? Kung ayaw ng isa sa mga partido na ikansila ang deed of sale, kailangan na mag-file ng petition sa korte para i-rescind o i-nullify ang nasabing deed of sale. Pero dapat may dahilan para i-rescind ang nasabing kontrata. Ilan sa mga grounds sa ilalim ng Civil Code para i-rescind ang isang kontrata ay kung saan ang pahintulot o yung consent ay ibinigay sa pamamagitan ng pagkakamali o kaya ibinigay dahil sa karahasan o kaya'y pananakot, undue influence o kaya'y pandaraya. Ganon din, maaaring walang kapasidad na magbigay ng consent ang partido sa kontrata dahil siya ay emancipated na minor de edad o kaya'y baliw o kaya'y demented na tao.
At mga piping bingi na hindi marunong magsalita, sila ay walang kapasidad. Wala silang capacity na magbigay ng consent o pahintulot. Isa pa, nasa Civil Code na kapag ang isa sa mga partido ay hindi marunong magbasa o kung ang kontrata ay nasa wikang hindi niya maintindihan, dapat ipakita ng taong nagpapatupad ng kontrata na ang mga tuntunin, yung mga terms na nilalaman ng kontrata ay naipaliwanag sa partidong hindi marunong magbasa o hindi makaintindi sa wikang nilalaman ng kontrata. Tungkol sa pandaraya, mayroong pandaraya kapag sa pamamagitan ng mapanlinlang na salita o mga pakana ng isa sa mga partido ay hinikayat na pumasok sa isang kontrata na kung wala ang mga nasabing mga mapanlinlang na mga salita o yung mga pakana, hindi sana siya sumang-ayon, hindi siya pumayag sa kontrata. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating topic. Maraming salamat. Bye-bye.